Kasunod ng pagdiriwang ng ika-sampung anibersaryo ngayong taon ng paglagda sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro na dahilan ng pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, isang diskusyon hinggil sa rehiyon ang tinalakay sa U P Diliman. Si Alan Francisco sa Sentro ng Balita Live.
Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, isang dekada ng mapayapa at masaganang Bangsamoro. Yan, Audrey, ang tema ng magiging selebrasyon ng ikasampung taong anibersaryo ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o C A B ngayong twenty twenty-four. Ang C A B kasi ang naging daan upang maitatag ang Bangsamoro Muslim Mindanao o BARMM noong twenty fourteen. Sa mensahe ni Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez, Stand for Bangsamoro Transformation, David o David Diciano, sinabi niya na ikinararangal nila na ibahagi ang kanilang perspective at nakinig sa mga dumalo sa event. Sa twenty twenty-five ang kauna-unahang regular election sa BARMM at sabi ni Secretary Galvez, may dalawa silang tracks o plano. Una, ang masuri ang naging pag-unlad sa BARMM at pangalawa ay matiyak ang inclusive development, stability and peace at ang democratic participation para maging pillars ng kapayapaan. Ang forum na ito, ayon kay Galvez, ay hindi lang para mag-reflect o magmuni-muni, kundi para umaksyon sa pagprotekta at maipagpatuloy ang kapayapaan sa rehiyon. Nanawagan ng kalihim sa lahat na patuloy na magkaisa para sa mga taga-Bangsamoro. Iba't ibang speakers at eksperto ang dumalo kanina. May ilang galing sa military, akademya, government at iba pa. Halimbawa, sabi ni Lieutenant General William Gonzales, nakamit ang security and development sa BARMM dahil sa C A B. Naniniwala rin ng mga speakers na maganda ang hinaharap na ekonomiya ng BARMM sa mga susunod na mga buwan at taon. Lalo't may mga nakalatag na infrastructure project sa BARMM tulad ng airport, pag-aayos ng supply ng tubig at kuryente. Sabi ng mga speakers, maraming hamon pa ang haharapin o hinaharap ng rehiyon tulad ng kahirapan, climate change vulnerability at iba pa. Pero sa tulong ng mga ganitong diskusyon ay natatalakay nila para magamit sa paglikha ng mga solusyon. Audrey.
Maraming salamat, Alan Francisco.